Kaya kasama ko po si Jeffrey. Magandang umaga po. Ay, kamusta Jeff?
Sila, sila po.
Sasamahan po namin si Jeffrey dito sa hospital. Para pa general check-up po siya.
Ay.
Giniginaw ka.
Mm. <laughs> Hindi ginawa ko. Okay, so na meron sa ano sa hospital meron. Kaya magpa-check up po.
Ayan, sinamahan ko po si Jeffrey. Ah, uh, giniginaw daw siya. Tapos po, papacheck up po rin natin yung tainga ni Jeffrey. Ah, uh, so dito po, general check-up na siguro yung gagawin siya dito. Ayan. Bakit ka giniginaw?
Giniginaw ako?
Bakit?
Hindi ka giniginaw?
Hindi.
Hmm.
Ang lamig mo ah. Parang nagigilo yung yung kamay mo ah.
Parang yelo.
Eh baka hindi ka sanay sa lamigan. Nag-aircon ka ba doon?
Hindi ako sanay sa ano sa aircon.
Nag-aircon ka o pinapatay mo?
Pinapatay ko.
Hmm, okay lang kasi kung malamig naman, eh, patayin mo.
Pinapatay ko.
Hmm. Hmm, hintayin natin labas yun.
Ha?
Hmm.
Pag nakita ko yung resulta mo, hihimayin natin. Okay po?
Hmm. Ayan, ang dami pinapagawa sa'yo, Jeff. Hmm. Yan, at uh, sinamahan po namin si Jeffrey dahil pa-check up po yung uh, general check up po siya ngayon. Kasama po namin si Inay.
Drip.
Papa-x-ray ka namin dyan. Ayun o.
Tapos,
Tanggalin mo yung jacket mo kasi pati ito ang damit.
jacket, ito lang. Ito, ito lang.
Oh, pwede.
Akala ko pati ito.
Hindi na, dito lang. Kung may medicalin ka lahat, lahat talaga tanggal. Tanggal lahat. Huwag kami may medical. Ako dati. Yung minimedical, tanggal lahat. Babae pa nag-medical sa akin. <laughs> Hindi maniwala. Hindi naniniwala. Oo, oh, ayan, si Jeffrey po ay nagpapa...
Ito yun.
Ipa, ano po, general check-up po namin. Mas maganda na po yung general check-up, di ba? Yung sa tainga mo naman, binigyan ka na ng gamot. Try natin ito. Manano ba yung tainga mo?
Hmm? Po?
Yung tainga mo, naano yung tainga mo?
Nung ano, nung, nung isang araw, parang ko wala nang tubig, meron palang tubig.
Ah, yung isang araw daw, halata daw niya, wala nang tubig. Yung pala mayroon pa, yung tainga niya.
Di ba sabi namin Sir Paul sa inyo?
Kaya nga binanggit.
Mm.
Hindi ba binanggit nung nasa airport, sabi niya, eh, ipa-check up pagkatao, kaya pala.
Mm. Ah, sa ano, sa kapag maligo, yung sa ilog at saka sa
Oo.
Sa ilog.
Hmm, eh, tapos nag-swimming ka pa ka nung isang araw.
ano?
Nag-swimming ka.
Isang araw? Nung kagabi?
Oo. Baka nilagyan mo yung tainga mo na naman.
Hmm. Ah.
Oo, huwag kang masyado pala magtutubog sa ano, para ka rin si Russell. Na yung tainga niya, nagkaroon din ng ano, nalagyan ng tubig. Nangangati. Huwag mo, bawal mong anuhin ng kamay yan kasi lalo maano yan, masugat.
So,
Eh, yung kay Russell. Ito, yung, yung gamot na ini, ano ni sa'yo at kay Russell iisa.
ganun.
Aplusin. Aplusin ito eh, oh. Hmm, yan po, aplusin.
Ayun. <laughs> Ganun.
Yan. Yan, uh, marami pong papagawa sa kanya. General check-up na yung papagawa sa'yo para malaman talaga kung ano yung uh, kung ano pa yung iba pa na sana okay lahat, ano?
Opo.
Uh, ayan. Ito na inano po niya dito po sa lungs. Oo, kasi ano ka dyan eh.
Sakit.
Hindi naman. Hmm, pagka mga ganyan, eh, normal yun.
Hmm?
Hmm, hindi na check up eh. Kaya kasama ko po si Jeff dito sa isang uh, hospital po dito.
Hmm. Hmm.
Um, si Nene po pinauna namin kasi marami po akong gagawin sa kanya. Um, tuturukan pa siya dito sa may tainga.
Eh.
Marami siyang gagawin sa kanya pero hanga ako dito dahil hindi naman siya po natatakot. Hindi katulad ng mga Maria, pag may karayom natatakot na.
Ini?
Ito, <laughs> parang boksingero ito eh. Kasama ko po si, si ano, si Lahuya. <laughs> Ah, ayan, Jipoy. Ah, tumuloy na nga po si Inay. Kung na lang po muna yung uh, ano kay dito, Jipoy. Mm. Mm. Para magawa ng lahat yan, para makita ni Doc sa isang araw, babalik na tayo kung ano yung resulta lahat. Sana lahat okay naman, ano?
Oh, sana lahat okay.
Ayan, magandang uh, umaga po. Uh, kasama ko po si Jeffrey para magpa-general check up po. Uh, si Nenay po umuna na. Ano po, saan ka lang naiwan dito. Kaya nagpapa-x-ray po siya ngayon. Jeffrey. Ah, uh, bali, ayan siya. Okay na po. Ayan na. Ano, ang ginawa mo? Okay na?
Ganun.
O, doon pa yun. Ah. Uh, ang bilis. Oh, anong ginawa sa'yo? Pinubarang ka?
Hindi. Yung ganyan. Yun ang, kaya sabi nga, hinga ng malalim.
<laughs>
<laughs> Parang okay na yung pakiramdam ko.
Ayan, dito naman kami. Hindi ka pa na ano, okay na agad?
Parang okay na yan. Mm.
Okay. Jeffrey, may kalokohan. Bakit daw sa papa-ultrasound? Oh, ano ba sabi sa'yo?
Sabi, ultrasound daw, baka may baby sa tiyan ko eh. <laughs> Baka, baka buntis ako.
Ayan. Laboratory. Tapos, ano kasi dyan eh, lahat dyan. Diyan ka tutusukan.
Mm.
Kukuha na ka ng dugo, paano, kumaku- paano makukuha na ka ng dugo kung hindi ka tutusukan? Papasok na. Jeffrey. O, ano na? Okay ka na? Nasaktan ka ba? Ha?
Sobrang nasaktan ako eh. Kung lalaki pa yung tinusok dito. Mm.
Ka?
Ito? Mm.
Ay. Ano sabi? Pupunin mo? O sige, ikaw. Diyan mo ilagay. Dali mo yung tsinilas mo. Natatanggal ka pa ng tsinilas eh. Buksan mo ilaw. Madilim eh, yan. Lock mo.
Dito.
Oo. Oh. Ayan si Jeffrey, oh.
Dito po naman kami sa may ultrasound. Kasi daw baka daw siya'y buntis. Sabi ni Jeffrey. Kaya... <laughs>
Kaka ilang buwan na to.
Bakit ano ba nararamdaman mo? Bakit ka na... Bakit ka uh, papa-ultrasound ka? Ano nararamdaman mo?
Hindi ko alam.
Huh?
Baka buntis ako.
Si Jeffrey po ay magpapa-ultrasound dahil nga po ay hindi, hindi naman mismo ultrasound yun eh. Papaano ka yun sa heart? Meron nga dyan ata sa loob. Yung heart din. Na ultrasound yung ano. Pero meron dyan yung sa puso ata ipapagawa sa iyo eh. Nakita ko dito sa puso yun eh. Hindi mo nakita dito?
Dito.
Oh, kala ko, pero naingit ka kanina eh.
Hmm?
Nasaktan ka kanina eh.
Hmm.
Kita ko nasaktan ka. At pina-general check-up na si Jeffrey. Dito po ako ngayon sa dito sa ultrasound. Gagawin po ata sa kanya ay sa puso. O, ano na?
Ha?
Ano na? Okay na?
Kaya pa to.
Ano bang ginawa sa'yo?
Dito? Dito, sinipid yung ano.
Ano?
Yung dito sa... <laughs> Dito.
Ano yun? Ano ba ginawa sa'yo? Ano ginawa?
Ano, ini-observe mo yung ano, yung sa heart at saka yung...
Ah, sa heart.
Hmm.
Kaya ka pala pinasok doon.
Hmm.
Hmm. Ano ang pakiramdam mo ngayon?
Okay na.
Ha? Para magaling ka na agad. Ang bilis mo parang gumaling eh. Simula pumasok ko na sa ospital eh.
Hmm.
Uh, ayan, kami po ay pauwi na at yung result po ay bukas po pa malalaman. Ayan. Ano yung nilagay sa'yo? Sa puso yung gagawin sa'yo doon eh.
Puso.
Oo. Mm, yan. Malapit lang po yung ano naman dito kay Inay. Lakarin na lang natin.
Nakal lang.
Oo. Bahay dito ni Inay. Ayan. Inay nga po umuna na. Pero anong pakiramdam mo ngayon?
Okay na.
Okay na daw. Magaling na daw siya.
Magaling na.
Oh, yung result po malalaman.
Bukas. Oh, Wednesday.
Oh, Wednesday po. Papacheck up ulit natin kay Doc.